Ito siya guys, pag ayaw niya pang umuwi, tapos parang, "Happy home!" Shh! Tingnan niyo yung face niya. Titingnan ka niya na parang ayaw ko pang umuwi. Meron kasi siyang pinupuntahan doon sa dulo guys. Ayaw ko pumunta doon kasi ang init na. Home! Tingnan niyo yung face. Tingnan niyo. 'Di ba? Gusto niyang masunod siya. Tumigil. Patigasan kami niyan guys. Tingnan niyo. Oo. Patigasan kami niyan. Parang baliw, 'di ba? Oh, tingnan niyo, 'di ba? Nag-aantay siyang sundan siya. Alam niya siya ang boss. Happy home! Let's go! Ayan, wala na siyang magagawa. Uwi na lang siya. Dadaan na siya dito sa pathway. Boom! Oh, let's go! Diretso, anak. Diretso na. Pasawan. Home na, home. Ayan, di ba? No choice, ha. Pag maano-ano ka dito, mahina-hina ka nila lang dito kay Happy. Wala, susundin mo siya. Pupunta pa kayo dun sa dulo, tapos babalik pa kayo. Ay, naku. Tigas ulo kaya na ito. Siya ang boss. Gusto niya siya ang boss. Pero ang bait nito guys. Oh, ito na, diba? Walang tali pero kasabay ko lang mag-ano, kasabay ko lang maglakad. Diba? Oo. Mabait to, minsan nga lang matigas ang ulo.